Hindi pa man din nakaka-move on ang mga Pilipino sa twenty percent na tax mula sa tubo ng mga savings natin, may bago na naman. Parents Welfare Act of twenty twenty-five, ready ka na ba? So instead of encouraging the people to be responsible kapag sila'y nag-anak or ilimita ang anak nila sa kapasidad lang nilang buhayin, eto tayo, makukulong ang mga anak na hindi susuporta sa kanilang mga magulang. six to ten years imprisonment para sa mga anak na hindi susunod daw sa batas na ito. Tapos may three hundred thousand pang multa. Imagine, inaproba na ng batas na gawing retirement plan ng mga magulang ang kanilang mga anak. Ay, ka-happy, no? So, kapag irresponsable ka tas nag-anak ng nag-anak ng nag-anak ka, more chances of winning? Parang mas masaya sana kung tutulungan mo yung magulang mo kasi mahal mo sila. Hindi yung uubligahin ka ng gobyerno tulungan sila kasi ayaw ng gobyerno na tulungan yung mga <laughs> senior citizen natin. <laughs> Kaya sa atin papasa. Proposed bill pa lang daw to, hindi pa na-approve. Pero imagine niyo yung mangyayari kapag ka na-approve to. Hindi ko sinasabing lahat, pero may mga magulang na ang tingin talaga sa mga anak nila ay laborers. Napakasarap sa feeling, kunwari, yung magulang na tutulungan mo, eh alam mong naging responsable, nagsumikap para mapag-aral ka, no, mahalin ka. Ang sarap tumulong sa ganung magulang kahit hindi na isa batas, eh, kusa kaming tutulong. Diba? Ang mga anak ay kusang tutulong. Pero paano kung naman yung mga anak na may irresponsableng magulang, yung as in hindi sila pinaaral, iniiwan-iwan lang sila, hindi nakaramdam ng pagmamahal sa magulang. Pero sa birth certificate nila, yun ang magulang nila. Tapos nung dumating yung time na nagsumikap sila at nagkaroon na sila ng maluwag na buhay, eto kakatuktong mga irresponsableng magulang na to. Tapos magpa-file ng parent support na hindi mo pwedeng tanggihan kasi pwede kang makulong tapos may multa pa. Pa-, hindi ko gets eh. Ano yung, ano yung remedyo natin sa ganung senaryo? Bigyan ko pa kayo ng isang senaryo. Kunwari mapasa yung batas na to. Tapos yung bata or yung anak natapat sa narcissist na magulang. So itong narcissist na magulang, papakialaman na niya ngayon kung anong kursong kukunin ng anak niya para masigurado niya na malaki yung magiging sahod nun in the future dahil dun magdedepende yung amount na pwede niyang i-demand. So unfortunately, pag natapat ang bata sa selfish na magulang, papakialaman na ng magulang niya yung karir niya kasi isisecure ng magulang na malaki ang makukuha niyang retirement plan mula sa anak niya. Parang feeling ko magiging magulo. Tandaan nyo, ang topic na to ay hindi about sa anak na gustong magdamot sa magulang. It's about putting in mind that the children are the responsibility of the parents, not the other way around.